Na natin, lalagyan natin ng konting bitsin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng pamintang durog. Ayan po. Ayan. Tapos, lalagay natin yung dinikdik kong bawang. Ayan. Ayan po, mga guys. Tapos, lagyan natin ng suka. Ayan. Kunti lang pala ang suka ko. Ayan, okay na yan. Tapos, lagyan natin ng toyo. Ayan. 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 Haluin natin. Naghugas naman po tayo ng ating mga kamay. So, haluin natin. Itong dinadaing na bangus ay pwede yang iprito tapos isahog sa mga gulay. Si asawa, oh, hindi pa niya naputol yung isang bangus. Yan, isang bangus na hindi naputol. Siya po ang nagdaing nito, si asawa, kasi hindi ako marunong. <laughs> Marunong lang po ako magtimpla. So, ayan mga guys. Lalagay natin po yan sa ref. Pag nahalo na maigi, lalagay natin sa ref. Lalagay natin sa container, tapos lagay sa ref. Okay? Dagdagan po natin ng ating black sauce. Ayan. Ayan. Ayan mga guys. Okay? Tapos, ililipat natin sa ating malinis na container. Ayan. Lipat ko na. Ayan. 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 Ayan mga guys. Okay. May nakalimutan si asawa na ano, di naputol. Ayan. Ayan. Siya po nagdaing nito, si asawa. Ayan. Ayan. Gustong-gusto niya dinaing na bangus. Ayan. So, ayan. Marami po akong sound. May aso, may pusa. <laughs> Sila po ang aking sound. Ayan. So, yung pinagbabaran, ilalagay natin dyan. Ibubuhos natin. Ayan. So, ayan na. Tatakpan natin yan. Tapos, by alas 11 ng umaga, pwede na tayo magprito. Ayan. Ilalagay po natin yan sa ref. Ayan.